Pagka po kasi kayo nagsigarilyo ng matagal, lalo na humigit na sa 17 taon na isang kaha, malamang-lamang alin sa dalawa mangyayari sa baga ninyo.
Mm. Mm.
Kukunat at magkakaroon ng tinatawag na emphysema. O di kaya naman magkakaroon ng bukol at maaaring mauwi sa kanser.
Mhm.
Ganyan po ang dalawang resulta ng matagal na paninigarilyo.
Opo. Pero ang emphysema, hindi naman po nauuwi yan sa cancer.
Hindi naman po, kaya lang iisa lang patutunguhan nila.
So pareho yung nararanasan nila.
Pare-parehong pantyong ang punta nila.
Pansyon, ibig sabihin sementeryo.
Opo.
Ay, nako. Eh, pero ang pinakamahirap nga po, yung kung tutubuan ka nga po ng tumor, no, sa iyong baga.
Opo, mahirap po yun talaga.
Oo. Kasi hindi naman pwedeng basta operahan po yun, hindi po ba?
Hindi po lahat na o-opera.
Mm.
Although